So, good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito mga kapatid, ating pag-aaralan ang chapter sixteen ng Messages to Young People entitled, Hindi Kayo Nagmamay-ari ng Inyong Mga Sarili. So atin po itong pag-aaralan ng mabuti upang atin pong maunawaan. Sabi dito, narinig natin minsan ang mga tanong, hinding-hindi ba ako makakagawa ayon sa aking nais? Hinding-hindi ba ako magkakaroon ng sarili kong paraan? Palagi na ba akong makukulong? Hinding-hindi ba ako makakilos ayon sa aking mga hilig? Mga kapatid, maraming mga katanungan sa ating mga sarili na hindi tayo o hindi ba natin kayang kontrolin ang ating mga sarili o wala ba tayong kalayaan na gawin ang mga bagay na nais natin? Mga kapatid, tandaan natin, sa ating pag-aaral ngayon, hindi tayo ang nagmamay-ari ng ating mga sarili. Kaya kailangan yung kalooban natin ay maging under ng kalooban ng ating Panginoon. At marami ngayong nalulungkot, marami ngayong nagmamakaawa at nagugulumihanan, nagkakamali sa kanilang desisyon dahil sila ay patuloy na naka-under sa kalooban ano, ng kanilang mga sarili. At ninanais ng Panginoon na tayong lahat ay mapabanal sa kanyang mga salita at hindi sa ating mga sariling pagnanais. At kung iniisip natin na wala tayong kalayaan na gawin ang mga bagay dahil tayo ay pag-aari na ng Panginoon. Tandaan natin, binigyan na tayo ng kalayaan ng Panginoon na gawin ang kanyang kalooban. Dahil kung sa ating mga sarili lamang na kalooban, hinding-hindi po tayo nagiging malaya. Kasi pagka sinusunod natin ang ating mga sariling nais, tayo po ay bihag ng kasalanan. Kaya ninanais ng Panginoon sa atin na gawin ang kanyang kalooban at buong puso nating ipagkakaloob. Tandaan natin, hindi tayo nakakulong, kundi binigyan tayo ng kalayaan ng Panginoon. Sabi pa dito, mas mabuti para sa iyo at sa iba kung hindi mo masyadong susundin ang mga likas na hilig. Ang mga likas na hilig ay nawala sa tamang landas at ang mga likas na kapangyarihan ay nagamit sa maling paraan. Dinala ni Satanas ang tao sa salungatan sa Diyos. Patuloy siyang nagtatrabaho upang sirain ang banal na larawan sa tao. Kaya't kailangan nating maglagay ng pagpigil sa ating mga salita at kilos. So kaya pala na binibigyan tayo ng Panginoon ng paalala at babala upang hindi tayo magkamalit, magkasala at maging uh, mag-decide, mag-decide tayo ng maling mga pangunawa. Kaya alam natin na grabe yung pagmamahal ng Panginoon sa atin. Tayo po ay binili sa halaga ng kanyang bugtong na anak, ano, bugtong na anak ng ating Ama na nasa langit. Ipinagkaloob na sa atin para magkaroon tayo ng kaligtasan.
Tandaan natin, before tayo nakagawa ng mga bagay na ito, mga bagay na kabutihan, dahil iniligtas tayo, kaya tayo nakakagawa. Kaya gawin po natin, dahil ito po ay resulta lamang ng pag-ibig natin sa Panginoon. Kaya kailangan kontrolin po natin ang ating mga kilos, ang ating mga salita, ang ating mga pag-iisip upang hindi makapasok ang kaaway sa ating mga landas. At hayaan natin na ang kapangyarihan o ang Espiritu ng Diyos ang manahan sa ating mga puso at ang siya ang maggagabay sa ating mga landas. Resulta sa kumpletong pagtatalaga. Kapag ang biyaya ng Diyos ay nagtataglay sa puso, makikita na ang mga minanang at kinultibang hilig sa kasamaan ay dapat na ipako sa krus. Isang bagong buhay sa ilalim ng bagong kontrol ay dapat magsimula sa kaluluwa. Ang lahat ng ginagawa ay dapat gawin sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang gawaing ito ay kinabibilangan ng panlabas at panloob na tao. Ang buong pagkatao, katawan, kaluluwa at espiritu ay dapat mapasailalim sa Diyos upang magamit niya bilang isang kasangkapan ng katwiran. So, nananawagan po ang Panginoon sa atin ngayon na kailangan tayong magpasakop sa kanyang gawain, sa kanyang kalooban, upang tayo ay matulungan sa ating mga kahinaan. At marami ngayon, ano, libo-libong mga tao na nagtatalaga sa kanilang mga sarili lamang na mga desisyon. Hindi nila kinukonsulta sa Panginoon kung ito po ba ay kanyang kalooban. Kaya nagkakamali sila at nalulungkot sila dahil mali ang kanilang pagpili. Kaya kinakailangan na makita sa ating buhay ang biyaya ng Diyos at makikita din yung resulta ng pag, uh, resulta ng kumpletong pagtatalaga natin sa Panginoon. At kahit na minsan ay tayo ay nabibigo sa ating pakikipaglaban, tandaan natin ang Panginoon po ang nakikipaglaban para sa atin. At gawin lamang natin ang ating makakaya upang tayo ay pagpapalain. So, tayo po ay kabilang ng magiging ligtas sa mga huling araw kung tayo ay makikipag-cooperate sa gawain ng Panginoon dito sa mundo. At ninanais ng Diyos na gamitin tayo para maibahagi ang katotohanan sa mga taong nagnanais nito. Kaya kailangan magpagamit po tayo na maging isang kasangkapan ng kanyang katwiran. Sabi pa dito, ang natural na tao ay hindi nasasakupan ng batas ng Diyos. Sa katunayan, hindi siya makapagsasakatuparan nito sa kanyang sarili. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya, ang taong binago ay namumuhay araw-araw ng buhay ni Kristo. Araw-araw niyang ipinapakita na siya ay pag-aari ng Diyos. So tandaan natin, no, sabi ni Apostol Pablo na kailangan tayong mamatay sa araw-araw. Yung ating mga nais, ating mga hilig, ang ating mga bagay na ginagawa na nakakasanayan na natin sa ating natural na nararamdaman ay nagagawa pa natin, ipagkaloob na po natin ito sa Panginoon para magamit niya tayo at matulungan niya tayo. Kaya mga kapatid, kailangan nating maisakatuparan yung katotohanan sa ating mga buhay dahil kung sa natural lamang nating nararamdaman tayo nakasang-ayon, mga kapatid, tandaan, hindi po nasasakupan ng kalooban ng Diyos ang puso ng tao kung punong-puno ito ng makasarili. Kaya ninanais ng Panginoon na mamatay yung ating mga sariling pagnanasa at hayaan na ang banal na Espiritu ang manahan sa atin upang tayo ay mabuhay araw-araw kasama ng Diyos. At tayo po ay pag-aari ng Panginoon. At hindi po sa ating mga sarili dahil wala po tayong kakayahan na mabago ito. At kinakailangan natin ang tulong ng kanyang biyaya. Kaya mga kapatid, huwag po tayong um, huwag po tayong mawala ng pag-asa kung tayo ay nadidisappoint na sa buhay. Bagkus lumapit tayo sa Kanya, ipagkaloob na natin yung mga bagay na magagawa natin upang gawin din niya yung mga bagay na hindi natin kayang gawin. At maging matured na po tayo spiritually. Ihingi po natin sa Panginoon ang mga bagay na ito upang matulungan niya tayo. Sabi pa dyan, ang katawan at kaluluwa ay pag-aari ng Diyos. Ibinigay niya ang kanyang anak para sa pagtubos ng mundo. At dahil dito, tayo ay pinagkalooban ng bagong pagkakataon sa buhay. Isang panahon upang bumuo ng mga karakter ng perpektong katapatan. Tinubos tayo ng Diyos mula sa pagkaalipin ng kasalanan at ginawang posible para sa atin na mamuhay ng nabago at nagbago na mga buhay ng serbisyo. So, kung once na nalaman natin ang katotohanan na bago na tayo nito, unti-unti nating nakikita ang ating mga sariling kahinaan at ito po yung dahilan kaya tayo ay lalapit sa Panginoon. The more nat- natitikman po natin ang biyaya ni Kristo, the more din po nating uh, nararamdaman yung kauhawan at kagutuman ng kanyang katwiran. Kaya nawa mga kapatid, ipagkaloob na po natin sa Panginoon yung mga bagay na meron tayo. Dahil tayo nga, di ba, ay pag-aari ng Diyos. Hindi natin pag-aari ang ating mga sarili, kaya wala tayong karapatan na gawin yung mga sarili nating gawain. Kundi, yung ating mga sariling mga pagnanasa ay ito'y mamatay at hayaang si Kristo ang manahan sa ating buhay. At anuman ang ating mga gagawin, gawin natin sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos upang tayo po ay makagawa ng kanyang, sa kanyang kalooban.
Ang lahat ng pagpapala ay ipinagkaloob na sa atin at ninanais ng Diyos na mapa- maipalago o malago, lumago ito sa ating puso at ito po ang manahan sa atin araw-araw. At tayo ay mamatay sa ating mga sariling pagnanasa at si Kristo po ang mabubuhay. Kaya tandaan natin mga kapatid sa ating pag-aaral sa oras na ito, hindi tayo ang nagmamay-ari ng ating mga sarili. Ang Diyos po ang nagmamay-ari nito at kailangan lamang natin na, na makipag-cooperate sa gawain na iniatas niya sa atin. Kaya mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli, God bless.